Good morning, mga kabangas. Today is Monday, June 23, 2025. So niya ako diri karon sa akong kwarter sa akong bodega. Kita ninyo, mga kabangas, oh, daghan kay mga gamit. So actually kwan kini siya, kwarter ni sa akong baseball sa una. So karon mura na nahimo sa stock room, pero mas I prefer nga diri ko because kanang walay samok, bugnaw sa inig hapon, walay sasaw din akong mga anak diri magkaon, so diri mag-relax na vacant time, no? So ang ako lang ani karon na repair ganing sa likod ani oh, kay nalumpag na na unya kini na portion ako na ning na vlog before. Every time mag-ulan mutulo gina diha kana diha, wala pa gina ako na naatiman gyud. Una, busy kayo. Ikaduha, labaw sa tanan, wala pa gyud ko'y budget. So, kay bisag inani lang ni, mga kabangas, kinahanglan ni siya budget. So dili pa man ko maka loan, so wala sa gyud, hulat-hulat lang sa kay lisod sa kay kunahon nako na importante man ang pagkaon sa pamilya, ang mga daily basic needs. So na importante, no <clears throat> na. So mo ni akong kwartero pag yun na kuno ano, plano mo nga nag CR diha, kung maayo na na diha, natulog ang CR, then simintuhon ang salog kay nangalangkat na, no? Wa na gyud kini pinisingan, so wala pa gyud budget. So ayaw lang katingala, mga kabangas, nga puno sa bitay-bitay. So kaluyan natin internet, no? Free atong internet. Kita na lang nag-provide anang router, no? Courtesy of gikan na sa mangod sa akong misis, no? So ako lang nang gigamit, <clears throat> no? Kaya wala naman na gamitan nila. So nagamit din na lang. So natay wifi. So ang ako na lang pud karon printer. So kinahanglan jud kog printer kay naay printer nga gi-MR sa ako kana dili mo andar, black and white na siya pero dili mo andar. So iuli na nako na dito sa supply kay dili mo andar. So ipahulam ta pero di magyapon mo andar, so wala gyapon si pulos, no? So ang ako na lang ani, makabinta-binta ko puhon kwarta ko, mag palit na lang ko katong baratuhon ay tag 5 milyon. Kung mahal man kay printer gud karon, mga kabangas, labi nag 3 in 1, mahal na kaayo na nasa sa mga 16,000, 17, mahal lagi kaayo, no? Wala na gyud barato karon. So naay barato-barato mga almost mga 5,000, isa ra siya ka kuan, print lang gid sa colored and black. Wala na photocopier scanner, pero lami gid og itong na photocopier scanner kay advisor man gud ko, mga kabangas. Anit na ako'y mga cards, ako'y mga paperworks nga need i-transmit or kuan, then Ikon siya, scan lang siya katong mga importante kay nga mga documents, sabi na mga legal documents from PSA. So nindot i-scan siya kaysa i-photocopy, no? Pero kana gid nga klase nga printer akong kinanglanon, mga kabangas, haom sa akong need, no, ng 3 in 1. Pero mahal kayo, nanganbas ko nagali uban mga 20 plus pa kapin, so mahal kayo. So ampo lang yapon ta, mga kabangas, nga piyalan ta sa Ginoo og mga finances nga maka-secure ta ana, no? Daghan pa kay kakulangon diri sa akong quarter, no? Repironon gini siya kay daan naman. So diri, mga kabangas, no, makita ninyo. Alright. So makita ninyo, oh, buligan na yung kay hinluanan pa na siya di, oh. So nako still cabinet gamiton pa nako na. Alright. So by the way, shout out Pobreng Pistolero sir from Bukidnon Dadilo. Kauban nako nga kuan. Kauban nako nga Pinsak Silat officiating official sa regional meet. Sir Dadilo, shout out sa imo ha. Kumbate dia, Pobreng Pistolero, ha. Shout out dia sa ato mga friends, ato mga amigo, ha, sa nagkatag sa nagkadiyang dapit sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Good morning, good morning sa inyo. Shout out ninyo diha. Martian, ako mga classmates Martian ha, si Busing Agustin Herrera, Brad <clears throat> kinsa ni? <laughs> Shout out ninyo tanan diha kang Madam Jacquilo Balatero sa MGN Farm and Resort ha. Good morning nimo diha, Madam. No, Sheila Hortilano ha, nasa Amerika ron. Classmate, kamusta dia? Amping dia, classmate ha, amping, amping. Sam na Bursam. Bro, pasensya, wa gyud ko naka-contribute, nakaamot sa dihang naa ka lugar sa balay Tambalanan. Pasensya gyud, bro. Medyo naapikan sad, no? So God bless mo, bro. Pakamayo ka. Alright. Kinsa pa? Herbert sa Martian, no? Good morning sa inyo sa Martian family. Always ko ga-monitor sa atong mga group chat. Of course, sa akong mga sections nga under nako, no? Oh, grade 8 brotherly. No, shout out ninyo diya tanan ha. Shout out ninyo diya. Grade 8 bountiful, unsa pa na, effective, abundant, austere. Oh, sa una na ako'y committed pero karon wala na. No, shout out ninyo diya tanan na sa mga former students nako nga karon college na uban, graduate na uban, professionals na, nanarbaho na. Shout out ninyo diya. This is your kabangas, Ronnel Quider, your former teacher before. So good morning ninyo tanan na. We are happy that we are still alive and kicking despite of the burdens and kabugaton sa kinabuhi. We are still fighting, no?
Para mabuhi ang mga lagad sa Ginoo, magpasalamat sa iyaha, no? Na dunay mga problema matag adlaw, but dili nato na iinda because we know that God is powerful. Wala siya ihatag ng mga pagsulay sa kinabuhi kung dili nato makaya. Mao na iyang saad, right? Well, anyway, sa atong mga amigo diya, Neil Abs, Nelson Abinusa, ha? Ang one of the teacher in Gingoog City, Mabik Abinusa, shout out ninyo diya. Ranel Cuervo, Junanit Camigo, no, Kabigin, Kabigon, ako mga classmate diya, no? Ako mga friends nga mga teachers, shout out ninyo diya, ha? Ayaw kalimot, please subscribe and like my YouTube channel and my Facebook page, KA WANDERS TV. Alright? So, vacant na ko karon na, vacant na ko, vacant. Alright. Yan, yan. Kana sila, ako na mga estudyante, mga gahi kay na. Araw. Oh, gahi kay na. Yan. So, nata sa atong gawas mga kabangas, oh. Sumulugar ni atong kwartero. Diya sa ato ibabaw, tulo na kay na diha, ayunon. Batakanan na siya og Volcasel mga kabangas. Alright. <clears throat> Mantener lang sa tadani. Mantener lang sa ta kay mapatay budget. May mga panalangin, basig na mo sponsor diya. Message lang. <laughs> Ato mga amigo diya nga nasa gawas sa nasod, no? Shout out sa akong anak, Krishna Andrea Kider Kreng. Shout out nimo diya, Kreng. Amping ka kanunay, ha? Ha, amping ka diya sa Netherlands. Amping diya, ate, amping. We miss you and we love you so much. Ayan. Shout out sa akong asawa, sa puntod. Shout out nimo diya, pay. Amanda, Amara, ha? Shout out ninyo diya. Alright. So, vacant na to karon, vacant. Vacant. So, 7:55, klase na sad ko dito sa FFP. Shout out nimo diya, Doy. <laughs> So, nag-CR. Night tubig. Night tubig. Bubuin ninyo, ha. Alright. Alright. Ay, naunday mga bisor. Kan sa division. Sa mga konsel, oh. Mga bisor to. Nag-observe galing to. Alright. Alright. Ang kana na ko'y kana diha, na ko'y klase diha kana. Na ko'y klase diha. Okay. Alright. So mga kabangas, no? Ano atong kahimtang diri, oh. So budiga. So hawa pa gyud na ako mabrigadahin niyo. Mga kabangas, oh.
Okay. Naata nagpatong aning septic tank actually. Mga septic tank na, mga kabangas, kaya akong gitumban. Kung nainig ulan manimaho gid siya, I don't know sa pamaagi ani. Manimaho gyud pero naanad na akong baho. Oh, ma-activate akong mind basta makasimot. <laughs> Kana septic tank na, oh, maski kato sa gawa septic tank na diya. Ana, mga kabangas. So nata dani. So ganahan lang ko dani, mga kabangas, kay wala man ko isasaw, ako ra ako mga bata. Oh, diri may maniudto man kaon kung ano. Anyway, dili man siya naanad naman sad ko pero kailangan gid siya i-repair. Pero malagi to sa akong ginaingon, wala pa jud ko'y budget, ngita pa ko. Kung naay willing mi sponsor, wow, praise the Lord. Wala lang ko, just message me, Mapi Major Kider. Ah, mo na akong Facebook. And akong Facebook page, KA WANDERS TV, Ronnel Quider. YouTube channel, my YouTube channel, KA WANDERS TV slash, ano, dash Ronnel Quider. So do not forget to subscribe, like, and comment, mga kabangas, no? Mga kabangas. So, good morning, good morning, no? So, mga friends, shout out tanan, shout out, shout out, shout out. Shout out sa inyong tanan diyan. Ako'y gina-follow sa, so, nag-subscribe ko, wala na sila yung mga video, I don't know. Tris Bulates diya sa Bukidnon, no? Tris Bulates, sir. No? Shout out nimo diya, gimingaw na ko sa inyong mga video. I don't know kung nag-vlog pa ba ka. No, dayon Mananggutay City, ga follow ko na, ga subscribe ko. Mananggutay City, no? Shout out ninyo diha. No, sa atong mga amigo diha, mga amigo, mga kapastoran, good morning ninyo, atong mga friends, padayon tag-ampo sa atong mga kaigsuonan nga naa sa mga pagsulay karon, kitang tanan, no. Ampo ta good health, no? Alright. So padayon ta, padayon, padayon. Padayon tag pakigbisog nining hamabaw og maidlas nga kalibutan. Char. <laughs> Alright. So naka-vlog ta karon kay kuan man. Vacant na to. Pero hapit na sa akong klase, 55. Musulod na ko sa Pika section. Okay, shout out ninyo na ang tanan ha. Shout out, shout out. Shout out sa akong amigo sa Martian ha. Nagtudlo na sa COC karon, usa na sa mga instructor diya. John Kyle Saints. John Kyle Santos, no? Brad, kumusta ka diya? Oh, shout out diya sa akong mga brad sa kuan ha, sa Men's Lounge, no? Sa LBC. Shout out ninyo, Brad, Brad Crispy Toledo, Brad Nuno, Brad Lulong, Brad Melvin Piolo, Brad Alben, Brad Ricky Doroy, Brad Boboy Doroy, Joseph, The Sign Language. Ah, shout out ninyo diha, mga Bradex. Jojo, shout out nimo diha, Bradex. Shout out, shout out. Please follow and subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. <laughs> Alright. So good morning, good morning. So For now mga kabangas, diha lang sa tataman. See you next video. Babu. God bless.